Ah, welcome Hantag to Labuon. Da kansi ni sa kansi. Oh, niya na kuwara ni balhinana na magkabaw sa una. Oh. Shout out sa katong mga magbutod-buturoy dinhi sa una o magtaksi sa twenty-five og singkwenta tabos. Edward Grolio og si Kuan Ilbes. Si Gary Grolio og si Kuan Dane Duarte. Og si Kuan pa. Jiri Malasaga patay na rababuaw. Matoy pa nagtaksi din ni mamalig kabaw. Oh, man among lugar ini sa una punayara rin na magbalik kabaw. Oh, karon naanay na ka magsuri-suroy. Sa una mo baktas din si Mio nga taga Norte dong giaan og adi kuno malisang me. Kay ag oray mo gawa sa katangaran. Dagan-dagan ning uli kay adi kuno to. Di man di ay. Nailad ra man day me. Oh. Balhinana ni na magkabaw sa una, magtaksi pa mi og magkuan. Kanang butod-buturay. Oh. Oh, dak di na kabaw ron baka na naman. Thank you.